Ayan, good morning sa inyo mga guys. Kadto ra sab kita doon mga guys sa dagat. Manibaw kita ng bubo mga guys. Tanawon na sab nato itong bubo base aroy sud. Yan mga guys, samahan niyo ako mga guys. Ayan mga guys. Dito na tayo mga guys. Medyo malapit lang. Ay. Linisan muna natin tong tipara mga guys. Ayan mga guys, saumin ko pa.
Ah?
Saumin ko muna mga guys. Ayan mga guys. Ito na mga guys, oh. May huli tayo. Ay, shoot. Ah, ayan mga guys. So, tatlong piraso mga guys.
Wow.
Ito mga guys, may bago pa siyang mga itlog.
Ito yung bago niyang initlog mga guys, oh. Pain natin to sa may dala akong bubo. Yun mga guys, oh. Yun. Pamain natin to. Okay, ah. Eh. Yan mga guys, oh. Oh. Kay ah.
Oh no!
Pa ito mga guys yung dalawa. Ay, ay, ay. Ayun, ayun, ayun. Ah. Eh. Mamanga mga guys. Ayan mga guys. Ito yung huli niya. Tatlong piraso, buhay na buhay mga guys. Mamanga pa. Mamanga. Oh. Yan mga guys, lipat tayo sa kabilang bubo mga guys. Dito tayo sa unahan. Ayan mga guys. Ito yung pangalawang bobo natin mga guys. Ito na oh. Nahila ko na mga guys. Ayun. Ah. Oh. Ito po. 5 piraso mga guys yung huli. Ayun. Ito mga guys, oh, may bago siyang itlog. May bago na namang itlog siya. Tanggalin naman natin to mga guys. Siyempre pain natin to sa kabilang bubo. Yan mga guys, oh. Ito yung itlog niya, bagong bago. Wow, ingay-ingay. Yan mga guys. Yan mga guys, bali 5 piraso yung huli niya. Yan mga guys. Doon na naman tayo sa panghuling bobo mga guys. Doon ko na ipapakita yung panghuling bobo kasi marami pa akong titibawin.
Ayan mga guys. Panghuling bobo mga guys. Ayan. Tibawin na natin mga guys. Papakita ko rin tong huli mga guys. Lahat. Yung tinibaw ko kanina. Ayan mga guys, limasan muna natin. Daming limason. Yan mga guys, saumin ko na mga guys. Linisan muna natin to. Ah. Oh. Ay. Oh. Ha. Oh. Yan mga guys. Medyo malalim. Nakahingal. Eh. Yan mga guys, to hawak ko na mga guys. Ah. Eh. Yan mga guys. Tatlong piraso lang yung huli niya mga guys. Tatlong pusit. Yan mga guys, oh. Ah. Yan mga guys, buhay na buhay. Ay, sarap to mga guys, pangkilaw. Yan mga guys, papakita ko ngayon sa inyo itong huli lahat mga guys. Ah. Ito yung huli natin mga guys, oh. Ito.
Yan mga guys, thank you for watching.